Doon po lumabas ang napakaamong boses niya. Na anak, anak, narinig ko ang iyong panalangin. Nakikita ko ang iyong paghihirap. Dahil sa ika'y tumawag sa akin at sumampalataya, narito kinahabagan kita ngayon at gagaling ka sa iyong karamdaman.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Pastor, ay isang propeta ng Diyos ay, ay di mo ako karapat dapat makarinig sa boses ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero yung mga oras na yun, nag-tremble ako sa aking higaan. Lumabas yung nana dugo sa aking higaan. Talagang, hallelujah, sa kanyang boses, hallelujah. At nakita ng pa, sa pangalawa kong panganay na anak, ang sinag ng langit, tagos sa aming bubungan. Doon sentro sa aking higaan. Nakita ng aking beloved daughter yan, mga minamahal. Napakabait ng Diyos. At nung araw na yon, isinira niya ang aking sugat na yan.
Wala po ako na nakatayo ngayon dito sa ating uh, banal na gawain. Hallelujah. <laughs> Dahil hindi po ako nakaprepare, pero napakabait po ng Diyos.
Yes, hallelujah.
Hallelujah. Hala, save po ako way back nineteen ninety-nine. Taga Davao po ako, mga minamahal. Uh, isa po akong dating komunista, mga minamahal. Bata pa lang pa po, bata pa lang po ako. Uh, bali fourteen years old, humahawak na po ako ng barel. At uh, bali doon po sa bundok ng Mount Apo, sa dako po ng Davao, sa bali likod po niya, dahil ang harap niyan tourist spot po. Uh, amin po yung farm dahil ang aking ama ay isa pong Chinese na nagpa-farm ng mga kape, durian at iba-ibang prutas. Uh, bali, nandoon po kami sa pinag- pinamumugaran ng mga komunista dahil para makasurvive po kami, pinapa- sinusuplayan po namin sila ng pagkain at uh, lahat gamot. At doon talagang, ang, ang coffee po mga minamahal, talagang milyon ang kinikita niyan sa isang taon. Isang taon lang po namumunga yan. Uh, sa kabataan ko po mga, mga minamahal, napaka-worse po ang buhay ko. Uh, hindi ko po kilala ang mahal na Panginoon. Isa pong Chinese ang magulang ko. Uh, hiwalay po sila mga minamahal, talagang uh, wala po akong pag-ibig. Pero napakabait ng Diyos dahil nandito ako pinili niya.
Yes, hallelujah.
Hallelujah. Ah... Uh, Uh, hallelujah, praise the Lord. Uh, talagang dumating yung time na ibabam na ni Cory Aquino yung, ano, yung i-assault niya ang Davao. Uh, hallelujah, nung presidente pa po siya, ang sabi po ng aking mga loved ones, uh, bumaba ka dahil i- ibam na ang bundok ng Mount Apo, dahil i-assault ang lahat ng mga komunista dyan. At napakabata ko pa po mahal, mga nasa seventeen years old, naging commander po ako mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay ko po sa bundok, mga minamahal, talagang hindi mo mawari na Sa kabataan ko, hawak-hawak ko ang iba't ibang uri ng baril. Tapos po ang mga encounter, talagang iba-ibang encounter ang mga na- naranasan ko. At talagang pag dumadaan po kami sa uh, uh, labanan, mga minamahal, talaga pong ang mga bala na yan, pa- parang siya pong umiiwas sa aking katawan.
Amen.
At ngayon ko po naunawaan na ako po pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah.
At ako po ay uh, itinago ng aking mga loved ones at uh, napunta, nadako po ako sa lugar ng Pampanga at nakapag-asawa po ako ng Kapampangan. Kaya nga po dito ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dako po ng Pampanga. Nasiran po ako ng adult square na may breast cancer, ay, no, cancer po siya, uh, stage four po. Uh, asawa po siya ng Australiano. Bali po, naging kasama niya po ako dahil napakayaman po niya, isa po siyang milyonaryo, uh, na broken, talagang na, uh, na ano po yung business niya sa Pilipinas. So naging kasama niya po ako. Una po siyang na-save sa akin. Bali napaka-wild ko po. Ba, uh, sabi ko, pag, aning, sabi na may mga baril po siya na may license. Sabi niya, Ning, hawakan mo yung baril ko, maningil ka dahil ang dami kong pautang, wala nagbabayad. Pero alam niyo mga minamahal, na awa po akong pumunta sa mga bundok ng Tarlac Capas dahil makikita mo talagang halos wala nang makain ang mga nangutang sa kanya. At one day po talagang nagka-cancer po siya at stage four at siya po ay pinagaling dito ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi niya sa akin, Ning, magbago ka na, sumama ka sa akin. May gawain na kaya kang baguhin ng Diyos. Ang sabi ko, pare-pareho lang yan. Dumadalo din ako sa iba-ibang born again, hindi naman ako nagbago. Sabi niya, iba dito. Mabuti ang Diyos, mabait, pagagaling ka sa iyong karamdaman. Alam niyo po mga minamahal, isang araw talagang tinawag po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ah, nasa ilang mansyon, bago ko siya tinugon dahil ah, parang ayaw ko pa po talaga sumunod sa kanya. Nasa inuman po kami, nasa disco house po ako. Bigla na lang po may bumulong sa akin na matagal na kitang hinihintay. Puntahan mo ako. Naalala ko po yung sabi ng kaibigan ko na adult square na sa dako po ng Lunak. At ang sabi niya ay overnight po, dumalo po daw ako. At nang dumalo ako, kasama ko po yung isang kaibigan kong may, napakayaman din po. Sabi niya, anong napuntahan mo? Bakit puro nakaputi dito? Sabi ko, di ko alam, pero sa, sabi ng kaibigan ko, Diyos dito buhay. Alam mo mga minamahal, talagang hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Siya po mga minamahal, di niya pinapansin dahil mga medicine po ang mga business namin. Sabi niya, hindi tayo yayaman dito. Sabi ko, wala akong pakialam, pinapakinggan kung paano binago ang mga tao dito. Iyak po ako ng iyak. First time ko pong umiyak, lumuhod mga, mga minamahal.
Glory to God.
Overnight po yun.
Hallelujah.
Hindi ko makalimutan.
Talagang sabi niya, uwi na tayo. Sabi ko, hindi, mag-overnight ako. Umuwi ka kung gusto mo. Iniwan niya, iniwan niya po ako sa gawain at talagang tinapos ko yung ating banal na overnight. Talagang naligo po ako sa aking luha at sipon, mga minamahal.
Glory to God. Glory to Jesus.
Dahil first time ko po naramdaman ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Man, thank you so much. There was Jesus.
Sa tanang buhay ko dahil wala po akong Kristo sa puso, hindi ko po siya kilala. Pero iniyakap po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, talaga nga ano, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Isang linggo, sabi ko sa beloved husband, isa din po siyang drug addict, mga minamahal. Ah, sabi ko, pupunta tayo sa ano, Jesus Miracle Crusade. Isama ko ang ating mga anak, tayo lahat. Humadlang po yung aking beloved biyanan, sabi niya, ah, huwag kayong pupunta doon dahil ita- papalayasin ko kayo sa pamamahay ko pag mag, mag, ano, magpabautismo daw po kami. Sabi ko, huwag kang sumunod sa kanya, sumunod ka sa akin. Dahil iba ang nararamdaman ko sa church na yon. Alam mo yun, ang araw Sunday yon, buong sangbahayan ko po kaming nabautismuhan. Ang aking beloved husband, ang aking anak na si Beer, ang asma, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking anak na isa may nervous breakdown, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang isa din sa asma din po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Right, glory to God.
Ang pangapat po, butas po ang tenga niyan. Ang sabi po ng espesyalista, wala nang pag-asa. Dahil ang eardrum niya, tinusok niya po ng stick yan at walang basag po yan. Pero nang mabautismuhan po dito, mga minamahal, pinagaling at binuo po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Purihin ka, mapagpalang Diyos. Glory to God.
At ang patunay po niyan, mga minamahal, bumalik po kami sa doktor. Nagtaka po siya, mga minamahal, isa pong espesyalista sa dako ng Angeles yun. Sabi niya, paano nabuo ang, ang nabalik ang kanyang eardrum dahil basag na po yan since baby pa po siya, mga minamahal, mga three years old. Alam niyo talagang hindi po ako makapaniwala. Subalit naging instrumentalist pa po siya sa dako ng Pampanga, mga minamahal.
Amen. Hallelujah.
Napakabait ng Diyos. Sa pagpatuloy ko paglilingkod, nagpakainit po ako naglilingkod.
Yes, glory to God.
Ah, nang lamig po yung aking beloved husband, siya po taga-usig sa akin. Sabi niya, ikaw na lang din, ayaw ko na. Magpatuloy po ako, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! Kasama ko po yung aking apat na mga anak. Talagang sabi ko, kahit walang pamasahe, maglakad tayo. May time na dumadalo ako ang tsinelas ko pula sa yelo, mga minamahal. Makasakay lang ako ng jeep, tapos ang mga anak ko, apat po yan. Pamasahe namin isa lang. Basta gusto ko makadalo, wala pa po kaming pagkain, pero dadalo po ako niyan.
Right, hallelujah.
Bubusugin po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Glory, hallelujah.
Tahimik lang po sa church ang aking mga anak na yan. Pero kami lahat ginamit na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ngayon. At isang araw, mga minamahal, talagang yung panglima ko po, mga minamahal.
At na-pregnant po ako, nahinto po ako sa paglingkod dahil bali limang sakay bago ako makadaling, makadating sa ating banal na gawain. Ah, trials po kami dahil huminto ako sa trabaho, beloved husband ko, ayaw ko bigyan ng pamasahe. Isinilang ko po yung aking anak, di ko makalimutan. Ah, dito pong buwan na to, ah, ah, ito pong buwan na to, June twenty-eight, ah, twenty-nine po mga minamahal, birthday po niya ngayon. Yun yung pong ilang pinaghimalaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Suhi po yan siya, mga minamahal. Ang paa po yan, ubaluunan lumabas at ang nagdesisyon po yung doktor na isisaryan po daw ako. At nang matapos po akong isisaryan, inuwi po ako ng aking banal, ah, biyanan sa dako po ng Magalang dahil hindi po ako umiinom ng gamot. At sabi niya, panglima mo ng anak yan, pag di ka uminom ng gamot, mamamatay ka. Sabi ko, sige, bahala kayo. Pinagbigyan ko sila, uminom ako ng gamot ko, pinapahiran ko yung aking cesarean, mga minamahal. Pagkatapos isang buwan, inuwi po ako sa bahay. Ang alam ko po, magaling na ako. Hallelujah! Alam mo, magaling na ako, pero isang buwan, nilagnat po ako ng sobrang taas na lagnat. Tapos, ang sakit po ng aking operasyon. Pumutok po ito, mga minamahal. Lumabas po yung nana at dugo niyan. Hallelujah! Talagang halos po ako mamatumba sa sobrang sakit. Hindi ko na po makayanan. Inabot po akong isang buwan na nakaratay sa higaan. Hindi na po ako makatayo. Talagang ang, ang infection pala pumaakyat sa ating utak. At hallelujah, sabi po na nag-opera sa akin, dahil mismo pinsan po ng aking beloved husband, maaalisan ako ng lisensya sa ginagawa ng asawa mo. Sabihin mo sa kanya, ay, magpa-confine siya, sabi niya. Pero sabi ko, hindi. Hindi ako magpa-confine. Dahil noon, ginamot na po ako, pumayag naman ako. Pero ngayon, ang Diyos na naman na buhay ang aking tatawagan. Ang Diyos na naman, pagbigyan niyo muna ako.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Sabi lang ng doktor sa akin, hallelujah, tatlong araw lang. Yung sinasabi mong Diyos, pag hindi tumugon sa'yo, kukunin ka namin ng pirsahan dahil yung aking pong opera, mga minamahal, nabukas mo yung apat, hanggang apat na layer talagang nana at dugo at kulay green na ang lumalabas. Alam mo pa, mga minamahal, sa amin pong kahirapan, nasa province po kami na talagang nasa dulo, isang bahay kubo, mga minamahal. Nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po akong biyanan, ay mamamatay yung aking manugang na yan, bang hindi magpapadala sa ospital. Ma, pagbigyan niyo lang ako ngayon. Tatawagan ko yung Diyos na buhay na aking pinaglilingkuran na sinasabi niyo na hallelujah na hindi kaya akong pagalingin. Alam mo, mga minamahal, yung mga anak ko, apat yun maliliit sa tabi ko. Alam ko, naghihingalo na ako, wala na akong mapatlob na yung hininga ko dahil sobrang payat, buto balat na po ako. Hindi ko na po kaya. Yung lumalabas po sa aking opera, Talagang napakadaming mabaho. Nawari para akong aso sa higaan. Sabi ng aking bilang best man na, "Han, magpagamot ka na." Sabi ko, hindi. Susubukan ko ang Diyos na ang Diyos ito bumubuhay ng patay.
Amen. Oh, glory to Jesus.
Nagpapagaling na kahit huling karamdaman.
Glory to God. Blessed be the mighty name of Jesus.
Ngayon ko siya tatawagan, mapapatunayan kung totoo ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Isang taon na po kaming nalaghinto sa paglingkod, pero sinubukan kong tumawag sa Kanya. Inaalala ko yung kabutihan niya. Inaalala ko yung mga patotoo dito. Hallelujah! Isang gabi na panaginipan ko ang mahal na pastor. Hallelujah! Nung sabi ng doktora, tatlong araw lang. Ang mahal na pastor dumalaw sa aking panaginip. At ang sabi niya, anak, anak, laksan mo ang iyong loob.
Yes, hallelujah.
Buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Lord.
Anak, maghanda ka. Dadalawin ka ng makapangyarihan sa lahat.
Glory to God. Hallelujah.
Alam mo, minamahal. Hallelujah! Maghanda daw ako, dadalawin ako ng makapangyarihan sa lahat. Hallelujah! Pagkatapos po noon, natulog po ako. Inisip ko po ng ating mahal na pastor ay isa pong totoong propeta ng Diyos.
Amen. Absolutely. Glory to God.
Dahil nung oras na yon, noong oras na yon, siya yung ang nagpa, pinadala ng Diyos sa akin.
Glory to Jesus.
Dahil isang komunista, wala po akong paniniwala. Hindi ko po alam, pero pinagpatunayan ng ating Diyos sa Jesus Miracle Crusade na ang ating propeta, ang mahal na pastor ay isang propeta ng Diyos.
Right.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hindi niya po ako kilala. Pero ang Diyos, pinadala niya sa akin. Pinadala siya ng Diyos sa akin.
Amen.
At ang sabi niya, laksan mo ang iyong loob, dadalawin ka ng makapangyarihan sa lahat.
Thank you so much, dearest Jesus. Yes, hallelujah.
Pagkatapos noon, mga minamahal, nakatulog po ako. Pagkapangalawang araw, sobrang sakit na lang pakiramdam ko. At ang sabi ko sa aking mga anak, mga anak, pag ako'y namatay, umu- manalangin ako na iuwi ko kayo, para habilin ko na iuwi ko kayo lahat sa dako ng Davao. Umiyak po yung isang lalaki. Sabi niya, Ma, kung bubuhayin ka niya, babalik tayo sa kanya. Bubuhayin mo lang siya, mahal na Panginoon, babalik kami sa iyo. Narinig ko po yan sa aking anak, yung pinagaling na ang eardrum, mga minamahal. Alam mo, mga minamahal, para po akong ang lalim ng tulog ko na parang panaginip pero gising. Ang mahal na pastor, totoo po yung sinabi niya.
Amen.
Dahil, hallelujah, unang narinig ko yung lagaslas ng tubig sa aking, sa aking panaginip.
Hallelujah.
At lumabas po yung napakaamong boses ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Yes, hallelujah.
Doon po lumabas ang napakaamong boses niya. Na anak, anak, narinig ko ang iyong panalangin.
Nakikita ko ang iyong paghihirap. Dahil sa ika'y tumawag sa akin at sumampalataya, narito kinahabagan kita ngayon at gagaling ka sa iyong karamdaman.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Huwag mo na patunayan ng mahal na pastor ay isang propeta ng Diyos ay, ay hindi po ako karapat dapat makarinig sa boses ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero yung mga oras na yun, nag-tremble ako sa aking higaan. Lumabas yung nana at dugo sa aking higaan. Talagang, hallelujah, sa kanyang boses, hallelujah. At nakita ng pa, sa pangalawa kong panganay na anak, ang sinag ng langit, tagos sa aming bubungan, doon sentro sa aking higaan. Nakita ng aking beloved daughter yan, mga minamahal. Napakabait ng Diyos. At nung araw na yon, isinira niya ang aking sugat na yan.
Amen. Hallelujah.
Napatunayan po yan sa buong compound, mga minamahal. Hindi ko lang napicturan dahil ang mga time na yun. Sobrang trials kami, wala nakakita sa amin. Pero makita mo yung aking cesarean kung paano sinira ng Diyos. Malinis po yan at marami mga pagpatunay ang aking mga loved ones. Ang aking mga anak, ang aking doktor, mga minamahal. Hallelujah! Napakabait ng Diyos sa ating pinaglilingkuran.
Right. Amen. Hallelujah.
Alam mo, huling habilin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anak, ikaw ay magpakalakas. Ikaw ay tumayo sa iyong mga kapatid. Doon sa mga nanghihina at nanglupaypay na. Sabihin mo sa kanila, malapit na akong bumalik.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah! Sabihin mo sa kanila, malapit na malapit na akong babalik. Magpakainit kayo sa paglilingkod dahil nalulugod ako sa inyong mga ginagawa. Nalulugod ako sa inyong mahal na pastor. Hallelujah! Hallelujah! Noong oras na yun, talagang araw na yun, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Hallelujah.
At ating mismong compound, nakasaksi. At ang sabi nila, ang babae na yan, baho na babaho na, nakahiga na, hindi na makatayo. Bakit siya nakatayo ngayon? Ako'y nagpapatotoo sa kanila na pinagaling ako ng Diyos. Pinagaling ako ng aming Diyos sa Jesus Miracle Crusade.
Yes, hallelujah.
Hallelujah.
Pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah! Nung oras na yun, talagang ang mahal na Panginoon. Nung time na bumalik na ako sa Kanya, hallelujah, wala siyang pinagawa sa akin kundi mag forty days, mag forty days, mag forty days. Kahabagan, glory to God. Sumama ko sa hayo almost eight years, mga minamahal. Ginamit ako ng Diyos sa kanyang banal na gawain. At ito naman, dumating ang pagsubok sa akin, nababa ako ng panandalian, ibinalik na naman niya po ako ngayon. Hindi po magtatagumpay ang kaaway sa atin kahit tayo'y nagkukulang.
Amen. Hallelujah.
Pag tunay ka na anak ng Diyos, ibabalik ka sa kanyang banal na gawain.
Yes, amen.
Amen.
Patatayuin ka niya. Hallelujah! Salamat sa kalakasan ng pangangatawan. Salamat sa mga blessings sa aming buhay na ginagamit kami mga choir, hindi man po karapat dapat. Sa dako po ng Pampanga, sa mga nasave ko pong dako sa, sa mga kalabwas ko nasave sa dako ng Davao, kay Brother Ben po doon sa dako po ng Davao. Salamat po na ginagamit mo rin po sila mga choir doon. Kaya lahat po ng kapurihan, kapasalamatan, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.
Praise the Lord! Oh, glory to God. Let's give our loving God a round of applause, a big, big hand clap, mga mahal, sa buhay na Diyos, dakilang Diyos, ang ating pong pinakamamahal, the creator of the heavens and earth, the Alpha and the King of Kings, and the Lord, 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 sa ating dakila, pinakamamahal. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan, kapag tayo talaga, pangamahal, sumatin po ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? At tayo po nasa buong katotohanan, ipagsisigawan po natin ang kapurihan, kaluwalhatian, dakila, kadakilaan, at walang hanggang kapangyarihan ng ating pong mahal na Panginoon. At mga sa mga baguhan po, the newcomers po, the beloved viewers po, at sa mga bisita po, sa mga baka, baka iba po nagtang, ta, uh, magtataka bakit yung uh, paulit-ulit po na nanginginig po, nag-tremble yung ating mahal na Yan po mga minamahal, makikita nyo lamang po sa tunay na ministeryo ng ating pong pinakamahal po ng mga minamahal. Isa lamang po sa napakarami po ng mga bersikulo po dito po sa Ikalawang Korinto siyete kinse po, ang mga ano, marami, isa sa marami po mga bersikulo po tungkol na ukol po na kapag natanggap po natin ang Espiritu, ang presensya ng mahal sa wikang Ingles po, and His inward affection is more abundant toward you, whilst He remembered the obedience of you all, how with fear and trembling you received Him. Amen. Purihin po ating mapagpalis at kanyang pag-ibig ay lubha pang nananagana sa inyo samantalang naaalala niya ang pagtalima ninyo kung paanong siya'y tinanggap niyo ninyo na may takot at panginginig. Yan po mga naman, ang pinakamimiti po ng bawat tapat na Kristiyano umibig sa mahal na Panginoon. Amen? Ang madama ang kaya pong sakdal, dalisay at napakabanal na pag-ibig. Glory to God. Dito po mga minamahal, araw-araw po sa atin pong presensya ng mahal na Panginoon, kapag tayo po tapat, sa tayo po nasa buong-buong katotohanan. At mga bagay po natin, ibibigay lahat ng panahon po sa mga kabataan. Kaya hindi lamang po, mga